Okay na yan. Ito ipalit namin mga kabindors oh. Ah, isa lang ano nito. Pawisan ko ah. Oo, iwan ilaw. Parehas kay sukat dito. Ah. Tingnan natin kung katukma dito. Ah, iba. Maliit to. Pero may sabitan, no?
O, di ka na pala mahirapan yan eh.
Isa na lang siguro. Dito na lang isabit natin, no? Ganyan. Okay. Tawagan muna. Ilaw dito. Ito lang isa. Takot ako ganito mga kabindors. Ito yung pinakatakot kong trabaho ba? Kurinti. Yan, hindi na siguro malaglag. Dito na natin i-ano. Tapos pakuan natin mamaya kung makabit na ba. Yun, oh. Pero hindi na yan ah. May ano naman eh. Ipitan ko konti. Ayusin mo yung kamera. Video nag-video eh. Ito lang mga kabindors oh. Pero hindi na ito malaglag. Ito yung pinaka-live lang. Ito yung galing sa ano. Sa, anong tawag dito? Breaker. Hindi ko alam mga kabindors kung tama ito pagkagawa ko ha. Basta testing lang ba. Ito yung ano. Gumagalaw talaga. Dapat may ano dito. Mapakuan ba ito mamaya? Hindi. Takot ako mga ganitong trabaho ba. Ayaw kasi umikot yung isa. Ito yung live oh. Ah. Katakot ah. Yan oh. Oh. Pag ito mahawakan mo sigurado ba. Yung ilalim.
Saan ba yan, be? Pangalawa?
Wala pa.
Yan ba yung ano? Inano mo? Dapat pinako muna pala yan.
Maya nga pakuin kapag...
Para hindi para hindi magalaw-galaw Paglag, paglagay mo niyan.
Pero hindi na ito malaglag eh. Pakuin na lang kaya dito. Dito, ibalik dito sa taas. May ano ba yung pako? Wala. Ito nakakatakot kapag ito mahawakan, no? Ito, pakuan lang, ganyan. Kaya ganun. Tanggalin ko ulit. Kawan ang mako. Nigas. Okay na. Pawis, pawis na. Pako na natin yung isa para hindi gumagalaw. Hula, hulang kabit mga kaminos ba? Pero tama to, sundan na natin. Ito hindi sakto. Akin na yung malaking screw doon sa motor. Malaki eh. Punta ko sa kuryente. Yan. Kaya to. Hintiin lang ba? Huh, hapit mahwiri din ako. Pero wa na dyan mo. Gikan na diha oh. Makalimtan mo, papatay. Yari talaga. Ay, hindi na magalaw. Parang totoo rin. Ito, delikado kasi ito. Kay bakal, baga makuryente ko. Nasaan yung isa maliit? Ito kasi live to eh. Baka madali tayo dito ba?
Takot sa kuryente. Ito rin yun, oh. Kahit sino takot dito eh. Pero yung mga master ito hindi takot.
Baka magkabaylo yan ha?
Di, okay lang yan. Huwag mo lang pagsamahin. Kaba. Kameraman, oh. Tulingig man kamera.
Ano yan yung ano niya?
Oo, may straight.
Yung Colgate niya.
Basa na ko ba?
Ano, pambata.
Suway ta mga kabindors. So, ma mao ba ni? Pero mao ni. Mura ra po ni mag-wiring motor ba? Yun, oh. Milaw na. Di lang pwede pag samahin yung positive, negative.
Oh, tinanong. Diyan, diyan mo lang i-stay. Mamaya na.
Aba. Ito isa, oh. Ito yung galing sa ano? Sa to breaker. Di ko tama ito mga kabindors eh. Yun, oh. Comment lang kayo kung tama to. Ito yung live, oh, galing sa main ba. Tapos ito naman galing dito. Breaker.
Baby na baby.
Kameraman ko. Eh, eh dito. <laughs> Eh, baliktad. Ito wala pa itong kuryente yata eh. Mamaya mayroon na to.
Baby, tayo ka na tayo.
Diyan ka muna.
Hintay gumana?
Ah, oh, teka lang.
Hindi, okay lang sa'yo.
Inayos pa namin.
Nag, oo, nagtanong kasi sa Ate Helen din sa akin.
Ah.
Sabi ko, di ko rin alam din, te. Sabi ko.
Ano yun?
Yun, sabi niya nga daw po, ano, hindi ka, kung kailan daw po kami nakisaksak, hindi daw po gumana yung ano nyo.
Ano talaga, hindi siya umiikot? Oo.
Ito, bago to, bago.
Tiningnan namin.
Talaga?
Ayan, binalitan namin eh.
Ano kaya nangyari dun, te?
Ewan ko, bigla lang, no? Hindi lang.
Oo, bigla lang.
Ano kaya yun?
Hindi ko rin alam.
Baka maano siya, no? Na-over, na-overload na siya.
Siguro.
Kasi matagal na rin eh.
Sabi ko,
Tagal na rin kasi yan eh.
oo.
Eh, talaga, tiningnan ko kahapon, hindi siya nag-ikot.
Umi nag-ikot-ikot.
Hindi, oo, hindi.
Ito, baga sasayaw na to. Kapag ito. Wala pa pala na.
Oo, sa katagalan na rin siguro to.
Sa katagalan rin siguro.
Oh, sige.
Kasi, pagka mula nung inano namin yun, hindi namin talaga napalitan eh.
Luwa mo yan, luwa mo. Hindi na napalitan.
Ano yun eh, seven thousand nine hundred seventy-three. Baka parang ang hindi nagbago, tingnan ko yung ano doon, lista doon.
Flash gitu eh. Yung flash, di mo na pwede kamayin to. Baka, ma baka sumayaw ko bigla to.
Oo, baka mamaya ma... <laughs> Nagka dyan.
Yung flash yan. Kumain ko to, kana.
Diyan ka lang.
Basa na ko.
Oy, Papa!
Opo, tay. Diyan ka lang.
Igo bibi yayay.
Oh, wow, bango yan.
Biyayay.
Bango na yan.
Oh, ito na lang dress mo. Palitan natin yung dress mo. Palit rainbow.
Rainbow fish. Rainbow fish. Rainbow fish.
Na meron din kayong ganyan na.
Oo, te.
Anong ganyan yun?
Ano siya?
Digi- hindi digital?
Hindi po umiikot. Eh, yung umiikot.
Ay, yung umiikot?
Oo.
Parehas dito.
Umiikot ba yan, kuya?
Hindi.
Ay, hindi.
Hindi yan umiikot.
Yung bumababa-baba yung number?
Oo.
Ayun, hindi. Umiikot eh.
Ay, maganda yun.
Yun, mas maganda talaga umiikot.
Yun daw maganda, yung umiikot.
Umiikot yung amin.
Kaso wala lang, walang ano doon. Yan lang ibinigay sa amin. Yung nanghanap ako ng...
Sa ano yun namin nabili, te? Sa pabahay.
Saan?
Mga, ba, mga ano doon? Baba, ano tawag doon? Mga, yung mga
Akin na yun, takip.
Ha?
ano-ano? Anong tawag doon?
Latag.
Ay.
Oo, mga latag.
Doon yun
two
Oh.
nabili?
hundred.
Ha?
Tingnan mo. Dito siya sa mahal nga eh.
Latag. Ang tagal na nun sa amin.
Huwag ka lalabas, Neri. Halika nga dito.
Latag-latag lang siya.
Huwag mo ganyan yung ano mo, panty mo.
Marami doon ah.
Halika dito.
Huwag ka mga isa.
Eh, mamaya, panghapon yun.
Neri!
Oo, hapon lang. Kahapon sana ng hapon.
O nga pala, eh, hindi ko naman alam na
Neri, dito ka, bilis.
Linggo
meron pala
Pilote kay
din namin siya
doon.
kurinti tani ilaw ah.
binili. Linggo namin ng hapon binili doon.
Neri!
Mga latag-latag, mura lang din. Daming pagpipilian. Ang napili namin ngayon, umiikot-ikot kasi maganda daw yun.
Neri!
Eat, oh!
Yun lang, dito tayo nagkamali nito.
Eat!
Hindi, hindi, hindi
Ay, ipasok pala yan.
Oo, oh, papasok yung mga
to, hindi to maano oh.
Mama!
wire.
Mama!
Nako.
Mama!
Oo.
Nangawit na ako eh. Opo.
Saan B B I?
Opo.
Pwede naman yan kahit walang takip siguro.
Oo, pwede naman kahit sa
De, hawakan mo, ito lang itakip oh.
La.
Pwede yan, hindi na na maano oh.
Ayan, ganyan.
Ano ka, baka mga...
Takpan yan oh.
Oh, kitang-kita pa naman yung ano oh.
Mga wire.
Yung ano ba tawag niyan? Tanso.
Yan oh, takip.
Oo, yan oh.
O yan oh, nakikita yung tanso oh. Baka maano tayo dyan.
Yan, butasan ba natin yan?
Ang hirap pa naman ilagay mo.
Hmm. Pasok talaga siya oh.
Oo, napasok talaga.
Ah, pwede. Ganyan na lang oh. Pwede na.
Ayun, ipit.
Oh, hindi naman tayo maarte.
Tayo tayo. Pag yan naka ano, ano talaga dahilan.
Paano mag ano nga, layo oh.
Oo.
Tignan mo. Ang problema nito, ito lang dito, hindi napasok.
Magkano bilhin mo dyan sa, ano, sa,
eight hundred to eh.
eight hundred.
oh, kalain mo.
Original.
Mm.
Nare!
Sa mga babaeng digital.
Dali ka dito. Make ka. May ginagawa sila, wag ka dyan.
Mama, B B I?
Sama ka nga, sama ka naman.
Magpante ka.
Panty na yan,
Ito lang mali nito oh.
Magpante ka na.
may panty na yan.
Pero pwede na yan.
B B I?
Hindi,
Sama ka.
Sama ka, sama ka kayo, sama.
hindi na ano.
Alis ka?
Ito mga kabindors oh. Hindi na namin pinapasok sa loob. Testing ha.
Mag, magsusuklay ka lang, Diyos ko.
Yun oh. Gumagana. Sakto. Ito lang oh, hindi ko pinapasok. Walang, walang pam-, hindi ko nabutasan, mainit. Ulitin ko yan sa sunod.
Sunod.
Pwede na maulitin eh.
Ano yung ano?
Ito yung
Patingin nga para tingnan, makita natin na
Nagbaba na agad?
three.
umaano.
Bakit nagbaba na agad? Tatlo.
Hindi, ano lang yan. Dagan, ano pa yan?
Oo, iikot-ikot.
Oo. Ganyan talaga siguro yung ano.
Ito yung dati oh. Eh. Ito luma da.
Ay, oo, nagbi-blink-blink siya. May gumagana, nagbi-blink-blink eh.